So yun na nga po, no? Tayo na naman ay nagbabalik para mag-painting. Nakarating ka na ba sa isang disyerto? Ako kasi hindi pa. So try kaya nating i-recreate ang isang, isang disyerto. <laughs> Ang isang disyerto. Ha? Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Ano bang meron sa isang disyerto? Siyempre meron sand. Punuin natin ng sand. Di ba dapat parang may parang ano, parang sand dunes? Bato dito, bato dyan. Parang naging creepy yung disyerto natin ah. Ano pa ba? Lagyan natin ng parang ano, Stonehenge. Yan o, sa malayo. Di ba ganun yan pag mga disyerto-disyerto? Yung mga bato-bato dun sa dulo. Ganyan. Tapos maglagay, maglagay tayo ng parang paraiso, no? Doon sa malayo. Doon sa dulo. Uh, para ano, survive. Andito kami, survive. Tapos lagyan natin ng grass. You know, desert feels na ba? Desert feels na. Parang mainit dito sa kabilang side, tapos lagyan natin ng ulap dun sa ta- taas ng ano. Dito maulap, doon hindi. Oh. Camel na lang ang kulang, disyertong disyerto na. Ano pa kayang pwede natin i-painting sa susunod? Comment down below. Let's go!